Eto, samantala, ito kumuha naman tayo ng balita mula kay Angela Babad ng PRTV News. Eh habang balik na nga yung ibang biyahe ng bus at mga paglalayag ng mga barko, eh may ilang biyahe pa rin ang nananatiling kanselado. Kamustahin natin yan ang detalye mula sa balitang yan mula kay Angela Babad ng PRTV News. Magandang hapon, Angela. Angela?
Zandro, magandang hapon.
Mm-mm.
Bagamat balik na nga ang ilang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong araw, ay nananatiling kansilado ang iba pang biyahe. Kabilang na dyan yung biyahe ng OM Trans papunta ng San Jose Occidental Mindoro mamayang 5:30 PM. Samantala, as of 12 noon ay nasa 1,753 passengers pa rin ang nananatiling stranded sa iba't ibang pantalan. Yung iba na nga dyan ay 1,363 mula sa Batangas, 1,000 or 177 naman sa Mindoro at sa Northport ay 115 passengers. Sa Batangas, kanselado pa rin ang paglalayag ng lahat ng fast craft, pati ang paglalayag ng Abra de Ilog, Batangas. Lahat ng paglalayag sa Surigao at Palawan, samantala sa Negros Occidental, kanselado rin ang biyahe pa San Carlos, Pulupandan at Baseport, Banago. Sa Mindoro naman, kanselado ang paglalayag mula Lucena pa Masbate at San Andres patungong Masbate. Sa Western Leyte, kanselado rin ang biyahe ng MV Sikat Oasis sa Port of Naval. Sa Panay naman, kanselado ang mga biyahe sa Port of Estancia, Iloilo, Port of Libertad, Antique, Port of Lipata, Antique, Port of Alegria, Aklan at Port of Caticlan, Aklan. Sa Northport, nananatiling kanselado ang paglalayag ng MV St. Francis Xavier patungong Manila to Siargao to Butuan to Ozamiz at MV to Go Masigla biyaheng Manila to Cebu to Tagbilaran. Pati na rin sa NCR South, Manila to Palawan at sa Davao, Port of Sasa biyaheng Davao to GenSan to Iloilo to Manila. At yan muna ang latest, Sandro.
Angela?
Yes, Sandro.
Oh, saan yung mga, syempre marami, sabi mo nga marami pang kanselado. Asan yung mga pasahero? Nandiyan ba sila sa mga terminal ng bus o kaya sa mga pantalan?
Sandro, so far, no, doon sa mga terminal ng bus sa PITX, wala na kasi ako doon ngayon sa kasalukuyan.
Mm.
Pero doon sa PITX kanina, eh, may pangilan-ilang pasahero pa rin yung nandun, pero hindi na yung mga naghihintay ng 2 days before, I remember, nag-interview rin tayo ng mga pasahero. Ano na lang sila, dumating sila kaninang umaga and then naghihintay ngayong araw. And konti na lang yung mga pasaherong kumbaga stranded sa PITX.
Mm.
As of doon sa Northport, kanina, nung minomonitor natin online naman yung bilang ng mga pasahero ay mas bumaba na dahil yung iba nakasakay na or umuwi muna doon sa pagbiyahe, mula sa pagbiyahe nila sa Northport. Sandro?
Mm. Eh, nabanggit ba kung ano yung pamantayan para rin masabi na matutuloy na itong mga nakanselang mga biyahe?
Sandro, sa PITX, no, most of the trips naman na land is okay na. Yung mga Pamindoro na lang, yung wala nang, kumbaga yung kanselado pa rin hanggang sa ngayon. Samantala doon naman sa mga paglayag, yung mga ibang areas na may wind signals na nakataas, yun ay hindi pa rin pwedeng maglayag. Pero yung iba, slowly kasi as the day goes by, nag-update din yung ating mga Philippine Ports Authority pagdating nga doon sa paglalayag yung mga kanselado. So as doon sa, what they call this, sa pinaka parang standard kung paano nila ibinababa, yan ang kailangan nating tanungin pa dahil hindi tayo masyadong sure kung paano nila, kumbaga, pinipwesto yung mga biyahe natin ngayong araw. Sandro?
So, kailangan nilang antabayanan kung ano yung magiging abiso ng Philippine Coast Guard.
Yes, tama.
Kasi ang Philippine Coast Guard yung nagbibigay ng abiso kung ligtas na nga makapaglayag. Kasi nga kahapon ano, may doon sa Port of Jolo, Sulu, Kuyang Willie, eh, nagkaroon ng allision. O, di ba? Ano ba yung difference ng allision sa collision? Yung allision kapag may nakadaong ng barko at merong papadaong, yun, nagbanggaan. So, ibig sabihin, yung merong nakadaong na at yung isa yung bumangga na papadaong pa lang. Pero kasi yung collision, kapag pareho yung
Parehas.
Maandar.
barko na umaandar, ano? Eh, pero yun nga, so nagkaroon ng allision kahapon dahil nga nakadaong na isa, pero sa lakas ng hangin,
Malamang hindi na control yung ano.
oo, nawala yung maneuvering control ng barko, kaya nagkiskisan yung dalawang barko. Oo. So yun yung iniiwasan.
Pag bagyo kasi maraming nasisirang ano eh, nasisira sa navigational ano,
Oo.
skill.
Tapos bukod pa yung malakas na alon dahil nga sa bagyo, eh yun ang tendency. Kaya yun yung nangyari dun sa control ng barko, kaya nagkiskisan yung dalawang barko. Oo. So yun yung iniiwasan.
Pag bagyo kasi maraming nasisirang ano eh, nasisira sa navigational ano,
Oo.
skill.
Tapos bukod pa yung malakas na alon dahil nga sa bagyo, eh yun ang tendency. Kaya yun yung nangyari dun sa Jolo, Sulu kahapon. Pero yun nga, kaya mahigpit talaga itong Philippine Coast Guard at ang Marina sa pagbabawal nga sa paglalayag, lalo na kapag may bagyo.
Nasaan ka ngayon, Angela?
Willie, ako ay kasalukuyang nasa Pag-asa dahil tayo nakaantabay dun nga sa balita sa, well, una sa Bagyong Tino and then yung susunod yung ating binabantayan doon na tropical depression sa labas ng PAR.
Pero nanggaling ka kanina ng ano, PITX.
Sumaglit lang tayo doon noon ng pagsilip natin ng umaga dahil may iba pa rin tayong pinuntahan.
Oo.
Kanina nag-Nepa Q-Mart din ako, Willie, kaya medyo stretch lang tayo.
Oo. Hindi, makikibalita sana kami doon sa motor tsaka sa cabinet kung nakabalik na na Maynila.
Oo, <laughs> nakabalik na sila.
<laughs> So far, wala pa namang sobrang interesting na mga bagay-bagay.
Wala. <laughs>
Yan ang patuloy nating babantayan.
<laughs> Ay, hindi, pero kasi yung cabinet siguro naman iniwan na yun <laughs> sa pupuntahan niya. Alam ka naman, binalik pa nila. Bumalik dito sa Maynila. Ano yung nilagyan nila ng ano, damit nila, gano'n?
Nilagyan ng ano, ng biskwit.
<laughs>
Thank you, Angela. Thank you.
Thank you, Angela!
Maraming salamat, Zandro.